Hello guys! May dalawa na naman tayong box na galing pa rin Benguet kay Ma'am, ano, Ma'am Flordelisa Alunis. Ayan, dalawang box to. Ayan, start na tayo mag-open ha. Ayan yung una. Wow, ang dami ng roots. Tingnan nyo, oh, ang daming roots. Ay, alam nyo ba, tagal ko itong nakuha. Dumating to nung, ano pa, uh, Wednesday. Kaso, na ano ako, nagkasakit. Kagaling ko lang ng hospital. Kaya ngayon ko lang nakuha. Buti na lang buhay pa. Ayan. Ayan oh, madami ng roots. Tingnan nyo, ang daming roots. Ayan. Maganda pagka ano ni Ma'am Alonis. Next naman ay ito. Hindi pala niya nalagyan ng names. Nakalimutan siguro. Kasi si Ma'am Alo, si Ma'am Flor de, uh, Flor de Lisa nagkasakit din. Nag-chat siya sa akin na to pick up na daw yung plants. Sabi ko sa ano na, Monday na kasi nagagaling ko lang sa hospital. Tapos siya din pala nasa hospital. Ayan. May mga new roots na oh. Ayan, ang ganda. Nakalimutan talaga ni ma'am yung ano, names. Dami ng dry leaves oh. Buti na lang hindi namatay. Walang nanglagas masyado. Yung iba kaya. Ayan oh, ganda. Next naman ay ito. Ano kaya to? Nakalimutan ko na. Anong mga order ko sa kanya. Ayan. Wala talagang names.
Ayan, nagka-roots na din. Ang ganda pagka ano ni ma'am, pagka air dry. Ayan, mga dry leaves na. Ay, natanggal. Kunin natin yung mga dry leaves. Ayan. Dami ng dry leaves, no? Ayan, may ano lang, may ano. Ito, sixty-one. Numbering. Ayan na siya. Ayan, oh, ang ganda. Ayan. Next. Ito naman susunod. Ano lang, sa isang box, ang laman ay apat. Apat lang yung laman sa isang box. Ay, hindi pala. Lima pala. May isa pa dito na ano. May isa pa pala na iwan. Next, I see. Ayan, si Curly. Curly, Curly. Ito, walang new roots. Ayan, oh, walang new roots. Pero okay lang, hindi na siya ano, hindi siya nagmamashi. Wala masyadong dry leaves. Ayan. Ayan na. Si Curly Curly. Next ay ito. Sana lahat, no, ganito, hindi na, hindi na ano, wala masyadong mushy. Ayan. Next naman ay ito, walang new roots. Parang walang new roots. Ayan, oh. Dry leaves lang.
Ayan. Ang ganda. Last na to sa unang box. Dito na naman tayo sa pangalawang box. Ay, thanks. Walang mushy. Ayan, dami ng roots. Mga new roots, dami na oh. Ayan oh, dami ng new roots. Ano lang, dry leaves lang. Ayan. Pag maganda talaga na pag air dry, no? Kahit ilang days siya sa ano, sa sa L B C, hindi siya maano, hindi siya masisira. Ayan oh. Ang ganda oh, nagka-new roots na siya oh. Ayan. Ang ganda. Ito lang oh, hindi matanggal. Baka mahawa yung iba. Yan, kung kaya matanggal. Ayan. Tanggal na. Ayan na yung laman sa pangalawang box. Ayan na yung laman yung sa pangalawang box. Ayan, ang ganda. Next naman. Ayan. Wala, may basa. Sana okay lang. Ayan na. May new roots na siya. May new roots, oh. Pero ang daming ano. Ayan, oh. <laughs> Sana okay lang. Kunin natin yung mga ano, mashi. Para hindi na magkahawa-hawa pa. Ayan. Doon daming mashi. Ayan. Basa na. Ayan, wala na. Yun, oh, may new roots na, oh. Ayan, may new roots na. Ayan. Next naman. Next, next, next. Ay, ito. Ay, wala pang new roots. Ayan, wala pang new roots.
Kunin natin dry leaves. Ayan. Oh, thank you, Ma'am Alonis. Ang ganda ng pagka-air dry mo. Ayan, oh. Ang ganda, oh. Ayan. Next na naman ay ito. Ang daming laman sa eh, pangalawang box kasi ano lang, maliliit lang ang laman niya. Ito si Cutie. Cutie, cutie. Wow. Ay. Ayan, may new roots na. Wow. Ang ganda talaga ni Ma'am Alonis mag ano, mag air dry. Ayun oh, new roots oh. Tadan! Ang ganda. Ito. Dali ko na lang ito mai ano, itanim kasi may mga new roots na. Yung iba, yung last na vlog ko na na-open natin galing sa ano, galing sa Eco, Eco Leading Bloomers Garden. Hindi ko pa natanim lahat kasi yung iba hindi pa nagka-roots. Ito, may new roots din, ayan. Hindi mag-ano, mag-focus ni, ay, ayaw niyang mag-focus. Kunin natin yung mga dry leaves niya. Wow. Pagaling ka, Ma'am Alonis, Ma'am Flor de Lisa. Ayun, oh, daming new roots, oh. Ayan. Kita nyo ba? Ganda niya. Ayan. Next naman. Ito, ang liit. Ang liit-liit. Ayan din. Wala ding new roots. Ay, meron. Meron na pala, oh. Maliliit lang. Ayan, oh. Hindi mag-focus ang camera. Ayan, ang ganda. May isa pa yung baby pala niya ito. Ayan, oh. Mga baby. Ayan.
Ito na naman ay may new roots kaya. Wala pang new roots. Ay, mayroon oh. Kaunti lang. Hindi masyadong ha- makita. Ayan, may mga dry leaves. Alam nyo, hindi pa ako masyadong magaling. Hindi sana ako magbablog ngayon kaso may ano, sayang naman. Ayan. Ang ganda. Ito yung malaki-laki. Parang ano na sila, oh, namutla na sa loob ng box. Wednesday pa, tapos ngayon Sunday. One week, para ay limang araw? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday. Yun oh. Namutla na. <laughs> Kawawa naman, namutla na sila oh. May maraming new roots na. Ayan. Ang daming new roots. Ay, hindi mag-focus. Ayun oh, ang daming new roots. Yung mga puti-puti, yan, new roots yan. Wow. Believe na talaga ako ni Ma'am Alonis mag-air dry. Sa kanya na ako mag-order. Mura lang to. Kalimutan ko na kung magkano yung bili ko nito. Yan, daming new roots. Ayan. Ito din, may new roots na. Hindi mag-focus. Ayan, oh. May new roots din. Charan!
Next, I see. Ay, walang... Ay, may new roots din. Wow! Ang ganda. May new roots na, oh. Ayan, may new roots na. Hindi talaga mag-focus. Ayan, parang si... Ano ito? Ebony? Or Champagne? Ah, ewan ko ba? <laughs> Hindi na lang ako magbigay ng name kasi hindi ko talaga kabisado lahat. Ayan, oh. Ang ganda. Dami po ng laman sa isang box. Pangalawang box. Ayan, may marami ding new roots. Wow.
Ikaw na kayo, wala pa.
Ito, naghiwalay na sila. Ayan. Three heads. At may new roots na. Wow. Ito parang may basa. Sana okay lang. Ay, may new roots din. May new roots din siya. Ayan. Kaso may mga basa. Okay lang. Mabubuhay ito kasi may mga new roots na. Ayan. Yan ang ganda.
Ah. Kaya ka play pa
Basta nabili nito, pat ka file.
Wala pang new roots. Ayan oh. Ang ganda. Next ay last na to. Last na.
Ito may new roots na din. Ayan oh. Thank you, Ma'am Alunis. Ang ganda talaga ng pagka-air dry ng mga succulents na pinadala mo. Kahit limang araw sa box, okay pa din. May new roots. Iba pa ito, wala na. Wala na. Ayan. Ang ganda. Ayan na silang lahat. Wow. Namutla lang kasi limang araw sa box. Ayan. Ang ganda talaga pagka-order ni Ma'am ano, Flor de Lisa Alunis. Ang dami na niyang mga roots. Halos lahat may mga new roots na. Ayan oh. Namutla lang. Ayan. Ang ganda-ganda nila. Itong na-order ko sa kanya, wala pa ako nito. Ayan. Wala pa ako. Ayan. That's all for today. Thank you for watching. Please subscribe to my channel, Del's Vlog. God bless. Bye.